Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa.
What's up mga kautol? Magandang umaga po. Ako na naman. Ah, talagang tayo po'y pahinga muna sa linang.
Aray ko. No.
At tayo gana rin po ay ay tayo po ngayon ay ano, maghahakot po ng gamit. At dahil si Jewel po ililipat na ng school dun sa malapit sa aming bahay at gawa ng nag uh, ano po siya na pumunta po sa ano division ba? Nag nag-request po sa division na papalipat po dahil nga buntis po.
Nag-request.
Yan, medyo malayo po, ilang kilometro po to hanggang sa amin ay. Malapit lang naman po, hanggang mga ilang minuto lang hanggang yung lapit natin bahay. Ngayon lilipatan mong bahay na school.
Saan? Baka mga fifteen minutes lang.
fifteen minutes lang po mga kautol, nandun na po sa school, sa Kalumpang din po yun. Yan. Tayo po maghahakot ng mga gamit niya rin. Mga kautol, tayo po ari po tatanggalin natin, ari mga ari. Ah, ari.
Wala pala tayong dalang martilyo, magdala ka na lang.
Ah, ari. Gawa ng lilipat ng button lahat ari eh. Ari mga kanyang gamit din. Ah, mga kautol, ito po, tatanggalin na po natin ito. Yung mga ganito. Hindi yung mga ano.
May aso. Ay,
Hindi pa ata rin gumamit yan.
Ano ba yung nangangasar? Hindi naman. Hello. Ganda naman ang buhok mo. Eh, eh. Hi! <laughs> Amoy aso daw ako. Ang dami ko rin kasing aso sa bahay. Bye-bye!
Ah, ito po mga ganito mga kautol. Hahakutin na po natin. Ngayon po ay linggo mga kautol. Ay, ano po yung ating pahinga, linggo ay sabi po ni Jewel ay hahakutin na po yung mga gamit at lilipat na nga po ng school sa malapit po sa amin.
Ingat ka na tubig.
Eh, lahat ng gamit.
Ito ba?
Hindi, hindi yan akin.
Ito sa'yo.
Kay Rain yan. Pagka ano ni Ate Aris. Aray! Wow.
Pwede yun ano? Tricycle na lang.
Tricycle na to.
Tricycle na lang yun.
Adi, dalhin mo muna ito sa kantin kasama ng aking lamesa.
Ito ba?
Oh, ma'am. Ay, ay. Ay, ma'am. Pati yung prayer, pati si ano.
Ito ba iba to? Okay.
Yan, yung prayer ba?
Ito.
Yan, yan.
Ito mga kotol, ito po'y ayos na. Yan po'y nilinis ko nga po nung minsan. Yan po'y sa magpamagpa sa pamamayari ng school. Yung mga ito iniwan po namin dyan. Tsaka po ito mga ito. Inarrange ko ito nung minsan eh, kaya lang pa. Ay na-aproban daw po na si Jewel lilipat na. Yun. Five, almost five years po siya dito si Jewel. Ngayon September, five years na po siya nagtuturo. Ah, ito po yung dadalhin namin. Yan. Ito po yung dadalhin namin papunta sa kabilang school. Ah, gamit po ito ni Jewel. Takot po natin, mga kotol ang gamit po.
Iyalis na po natin mga. Yan, tara na mga halaman. Yan mga kautol. Ayos na po. Ah, naalis na po namin itong mga to. May lilipat na pong bagong teacher dyan. Yan, asawa. Magpaalam ka na sa iyong ilang taong ka rito?
Pa five years sana.
Five years. Ah, tagal. Hey kuya.
Kulang-kulang five years.
Kulang-kulang five years. Ah, matagal din ano. Lilipat ka na.
Opo.
Sige po, ma'am.
Bye po.
Yan, tayo po'y pauwi na. At ah, tayo po'y nag-ayos na nga. Ano ba di? Kami uuwi na. Oo. Susunod na ano na lang uli. Pag nagkita. Marami pa na. Yan, ano?
Shout out.
Oo. Mga res rescue ano?
Ah, Tayabas Rescue.
Hmm. Yan, Tayabas rescue daw po. Nag-aatag kayo dito.
Ah, latag.
Yan, nag-aatag po. Yan, nagpipintura po ng school. Tama di?
Boy. Ah, thank you, thank you.
Oo. Mm, uuwi na.
Ah, shout out.
Hmm. Yan, pauwi na po. Ah, mga utol, ah, five years din si asawa dito nagturo sa ano po, ah, Barangay Mati. Yan, school po. Ah, ito po yung kanilang school. Yan. Na. Yan. Tayo po'y pauwi na. Yan, nakanis na po ito sa likod ng sasakyan po.
Ay, kita mo ba ang likod? Yung tanggalin yung unan.
Tatanggalin ko yung unan para.
Hindi mo kita ang likod niyan.
Mm.
Hmm. Tsaka yung isa.
Yan. Tanggalin ko lang para kita po. Yan, nakanis na po dyan mga kutol, tabi pauwi na. Bye-bye yan sa school. Almon.
Almon, dati lagi yan dyan.
Bye-bye. Hmm, lagi po nandiyan si Almon sa school na yan. Paalam na.
Almon, bye-bye daw. Bye-bye.
Bye-bye, Almon. Almon, din tingin. Bye-bye. Bye-bye po.
Bye.
Uh,
Bye.
yan mga kutol, magandang hapon po. Ay, karating lang po namin ni Jewel. Kami po ay galing sa bayan. Ano na po. Ah, lagyan na po natin sa may bahay. Aring, meron pong ano, Ito pong gamit muna. Tapos sa ang pasokan po pala niya is ano, sa September one po. Ay ngayon po darating na twenty-eight, ihahakot niya po sa school at wala pa daw pong bakante na classroom. Doon po lalagay lahat ng gamit. Yan. Tatanggalin na po natin na rin sa loob ng sakyan. Baba lang po natin mga kautol. Unahin lang po natin mga kautol, mga ari. Salamin po. Galing school dito. Lipat na po si Jimmy. Lipat ng school.
Current pushes you to the edge of the waterfall. There's someone there who ensures that everything goes well.
Lagay po natin dito sa tabi mga kautol, sa pinakantabing ari.
Fell off the ledge. Yet every year there are enough tourists who are happy to see them. Victoria Falls are among the largest in the world, with a width of no less than seventeen hundred meters. The best time to visit this place is between August and January, based on the current water level.
Tambak ko lang po din sa tabi. Para po just uh, madali pong kunin ngayon darating nga twenty-eight po. Yan.
Water park is one of the largest of its kind and is located in the Chinese city of Longjing.
Lagay ko lang po dun sa tabi ng balkon po.
The water park has several types of attractions, including a wave pool that can create some of the highest waves in the world. However, in the summer of twenty nineteen, news came that there would have been a malfunction with the equipment in the control room of the wave pool.
Lagay natin ito mga kautol para malagyan natin ng maayos. Erase natin para hindi magulo.
Ito po may tatambak yung gamit ni Jewel. Ito po sa aming balkon. Malalagay yung mga libro po niya. Ito po matalagay yung mga libro. Yan. Para hindi nakakalat. Ay, mga kautar naman pong halaman. Baba po natin. Ito muna. Ano po yung dala natin mga kautol. Yan mga kautol. Okay na po. Naalis na po natin sa gagamitin pasukan at paglipat ng aking asawa. Mga gamit po. Yan. Tayo na magluluto ng nilaga na may pichay. Yan mga kautol. Katatapos nga lang po natin mag, ano, maghakot. Tayo na magluluto ng hapunan. Yan. Tayo po maglalaga na may pichay, na may manok. Hiling po ng aking asawa. Yan. Hapunan po namin ng tubig. Lagyan na po natin ng bawang. Ah, sibuyas. Bawang. Paminta. Yan. Ihulog na natin ang manok. Yan. Request po ng aking asawa mga kautol. Yan. Yan mga kautol, habang tayo ay nagpapakulo ng nilaga, tayo naman po ay uh, magpiprito ng manok. Uh, lagyan ko po rin kami naman po dadalawa ay mga kautol ay yeah. Tulog na rin hapunan po. Yan, prito. Nangyari na po. Saka yung manok. Pero po naayos na po ay. Lagyan natin ng mustasa.
Ah, pichay, mustasa bagang. Pichay po. Yan, para healthy ang ating baby. Yan. Pichay. Oh, yari na po yung manok. No? Oh, sorry. Ah, iluto na mga kautol. Yan, nilaga. Oh. Request po ng asawa ko. Yan. Tapos sarap po yung prito. Yan, kakain na po tayo ng hapunan. Sabayan niyo na po kami, mga kautol. Yan mga kautol, ito po yung ating pinritong manok. Saka po nilagang manok na may pitsay. Yan, kakain po mga kautol. Yan, kakain po.
Kain po.
Ano po yung ating nilutong nilaga. Yan, tikman nga natin. Ah, yan, ang sarap mga kautol. Talagang buhay na buhay yung dugo. Tikman mo sawa.
Hmm.
Saka po, ari, pritong isda. Hmm. Ano? Panalo.
Ayos na.
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.